Hello, hello guys! Ayan, at kasama ko ngayon ang aking asawa dito na pumunta nga dito sa SM MOA. At pagbaba nga namin dito sa MOA ay nakita ko na kaagad itong magandang bilog na ito, itong globe na tinatawag nila. Maganda raw ito kapag medyo madilim na or gabi na dahil ito ay umiilaw, kikinang-kinang at napakaganda daw tingnan ito. Ayan guys, at lakad-lakad muna tayo dito. Ayan, may makikita naman tayong mga puno dito na nagbibigay lilim at hangin sa atin.
May mga puno din, no? Ayan ang mall of.
Heto ang aking asawa. Ayan, at matagal ko na talagang gustong pumunta rito at hindi ako masamahan nito. Buti na lamang ay ayun, may pagkakataon na hindi siya busy at coding naman siya. Kaya ayun, nakasama ko na siya ngayon dito, mamasyal.
Manes.
Dito nga guys ay makikita nyo naman na napakaraming mga tao na namamasyal dito dahil weekend ngayon ay ayan na mga nagsisipuntahan sila dito, namamasyal kasama ang kanilang mga kaibigan, pamilya.
Oo.
Ayan. Ayan nga at kita nga ang nakasulat Mall of Asia.
Mall of Asia.
Ayan, at medyo mahangin-hangin dito, maganda at masarap ang simoy ng hangin.
Phone mo, Papa, ah.
Dito nga muna guys ay inaya ko muna ang aking asawa dito na magpicturan, may nakasulat na Mall of Asia. Tatawagin ko muna siya kasi meron din siyang mga binibidyohan. Ayan ako at naglalakad, tatawagin ko muna ang aking asawa para magpicturan muna kami or picturan niya ako para pipicturan ko rin naman siya.
Ah.
Para ayun, andito lang din naman kami para may souvenir naman. Ayan, at makikita ang Mall of Asia. Meron din naman ditong pwede nating bilhan dito sa labas makikita.
May INC pa, oh.
Ayan, pag napagod tayo kalalakad ay meron naman dito na makakain na pwede nating bilhin pag tayo ay nagutom. Ayan, katulad ng nakasulat ng Santinos, ayan, maraming bumibili dito. Bukod dyan, ayan, meron din dito.
Yeah.
At marami naman tayong pagpipilian dito na mabibilhan.
Sulat, oh. Ay, hindi makita. Ayan, oh.
Dito naman ay mga sasakyan na pag tayo ay uuwi na ay meron dito mga nakaparada. Tulad nga ng Jeep at FX.
Sige. Tara.
Ayan, akyat muna tayo guys dito sa taas.
Ganda, oh. Ayan.
Yan.
Wala na minsan malabas eh.
Nawawala.
SM Cinema. One side. Akin na nga yung ano ko.
Dito nga sa pinakataas ay tanaw na tanaw nga talaga itong globe na ito. Napakalaking globe. Ito yung landmark sa SM MOA pag tayo ay pupunta. Katulad nga kanina ng at pagbaba ko nga kanina guys ng bus ay ito na nga yung natanaw ko kanina. Ayan, dahil weekend ngayon ay ang dami ngang mga nagsisipasyal. Ayan, ang dami nila mga magkakaibigan.
Oh no.
Ayan, dito nga talaga ay napakahangin. Ayan, at nakikita nyo naman na yung dahon ay magalaw. At di nga rin kami nagtagal sa taas. Eto nga at bumaba na naman kami. Ayan, inaya ko na naman ang aking asawa na picturean uli ako. Kasi kanina parang hindi maganda yung pagkakapicture niya at medyo malabo yung camera.
Right, nagsunod eh.
Dito nga guys ay lakad-lakad kami muna at papunta na kami sa seaside na tinatawag. At dahil hindi nga namin kabisado dito guys ay ang ginawa namin ay nagtanong-tanong kami kung saan nga ba papunta yung seaside na tinatawag. At napakaganda nga raw doon at maganda doon at makakakita tayo ng dagat. Ayan. At ngayon lang kami makakapunta ng aking asawa doon. Ayan nga, mula sa aming kinalalagyan ay tanaw na nga yung Ferris wheel. Ayan ay yung style malaking barko.
Ito parang ano to? Conrad, Conrad. Parang, oo, ang lakas ng hangin.
Dito na nga, excited na nga at kita na nga yung mataas na Ferris wheel. Medyo lalakad pa nga tayo mula sa SM MOA papunta dito sa seaside.
Videohan mo. Ayan o.
Ayan.
At medyo may kalayuan ang ating paglalakad pero kaya natin ito. Ayan guys, ayan andito na tayo, yung pinakamataas na Ferris wheel o tinatawag nilang MOA Eye.
Ito ba yung natanong mo? Wow. Wala.
At dito rin natin makikita yung paglubog ng araw. Ayan at napakaganda talagang tingnan ang paglubog ng araw. Ayan at ang ganda talaga. Makikita rito yung mga tubig na napakalinaw. Ayan. At ang hangin din dito guys. Ayan, ang lamig. Napakaganda talagang pagmasdan itong paglubog ng araw. Marami dito guys na tumitingin at binibidyohan nila yung paglubog ng araw.
Baka makikita yung cellphone ko, ah. Oo.
Isa rin ito sa kagandahan na gustong-gusto ko rin na makita yung paglubog ng araw.
Ganun.
At sobrang ang dami ditong tao na nakapaligid para lang makita nila ang paglubog nga ng araw. Dahil first time nga namin dito ay ayan at syempre excited din kami ng aking asawa na makita yung paglubog nga ng araw dito. Ayan guys, napakaganda nga tignan at kitang-kita nga talaga yung napakagandang view sa paglubog nga ng araw.
Ayan. Ay.
Dagat na
Mm.
Ano pala? Ayan nga at lakad-lakad muna kami ng aking asawa. Ayan at dito kami sa mga ride. Ayan at dito kami nalapit sa mga naghihiyawan at nagtitilian na ride.
Sasakay sila?
Hindi ka na matululay.
Dito nga kami napunta dahil may naririnig kami sumisigaw. Ayan nga at nakakatakot naman ito talaga pag tayo nga ay sumakay dito.
At sa mga ganitong rides talaga, naku, hindi nyo ako mapapasakay talaga sa mga ganyan. Oh, nakakatakot. Ikot-ikutin ka talaga.
Madilim na po. Ayan. Doon tayo sa gawi doon.
Ang tagal naman.
Yeah. Ang taas oh.
Siguro may CR doon.
Ito ay marami din dito tayo makakainan. Dito sa may pinakagilid may mga Starbucks at kung ano-ano pa na kailangan pagpilian natin.
Saan nga yun?
Ayan, pwede rin tayong sumakay dito sa boat na ito. For 200 per head ang bayad dito.
Ay, mayroon doon ano, flight.
Oo. Yun yun.
200 pala, may ba ano pala yun?
Naman. Asan na yun?
Bawal daw kuha ng pera.
Hindi ah. Hindi narinig eh. Ano
Ang tawag nito guys, itong mataas na ito ay drop tower.
Na.
Ayan nga, at pag meron tayong bell na narinig ay start na ito para tumaas. Oh my gosh, itong ride na ito ay nakakatakot sumakay.
Ayan na nga.
Naman tayo sa kabilang ride. Ang tawag dito guys ay ang Bumblebee.
Ano tawag dito?
Yun nga.
Bubuyog? Ay, doon.
Free honey. Free honey daw, honey. <laughs>
Sa akin ay medyo okay-okay to, hindi ganong nakakatakot para sa akin.
Ayun din, no? Tara.
Ang
Ayun siya, oh. Ayun.
May bike din yun. Solo.
Ano tawag? Ito, Bumblebee. Ayan, Papa, oh. Yan. Ayun, oh. Bumblebee. Next, doon naman tayo, Papa. Ah, to.
Andito naman ay pangbata naman at kasakasama nila ang kanilang mga magulang.
Oh. Ano pangalan naman nito?
Medyo okay-okay din to, kaya ko rin ditong sumakay.
Saan makikita yung pangalan nito? Mabagal lang bumper car.
Dito naman ay ang tawag dito ay bumper car.
Peryahan, di pa.
Ayan, pinipilahan din dito guys.
At
Ito na nga ang kanina na nakita natin. Ayan, at maandar na siya. Hindi siya ganong nakakatakot. Ito yung mga gusto kong sakyan na mga ride.
Saan mo ba ano nito?
Kasi nga kukunti pa lang yung ano.
Dito nga guys ay pasado alas 7 na. Kailangan na rin namin umuwi.
Ang cute na.
Dito nga at salamat at nakapasyal kami at nakapag-relax-relax sa ilang oras na pamamasyal namin. Okay po, hanggang dito na lamang ang aking video. Thank you, thank you for watching.